Alam niyo ba na ang taong to, ha, ay nakipagtalik sa almost 1,700 na kalalakihan sa China? And guess what? Hindi siya babae. Okay, very hot topic itong issue na to sa Asia right now, ha. Samot-saring reactions, but mainly fears for public health. Kasi naman sa dami nun, hindi imposible yung mga STD na yan. Dumadami pa naman yung mga HIV cases ngayon, di ba? Madalas pa naman, ang mga epidemic na yan, eh, di ba, sa China nagsisimula. And aside from that, ha, yung, syempre, yung privacy and marital fidelity ng mga nabiktima niya. Kasi naman, lahat ng na-encounter niya, which is doon nila ginagawa sa bahay niya, ha, ay nire-record pala niya. Tapos, binibenta niya yung mga bembang sessions niya with this man online. Pati ako, ha, nashock ako sa dami ng natikman niya. By the way, no, eh nahuli na si AKA Uncle Red ng mga authorities and the investigations is ongoing na. Alright, let me make this clear ha, na hindi naman daw bawal yung same-sex relations sa China, pero ang pagpapakalat ng masasagwang larawan at yung mga, alam niyo yung mga sex videos is punishable by law. Alright, ang lalaking yan, ha, yung nakikita nyo ngayon, dyan sa mga screens nyo, ay may surname na Zhao. Ang bansag nga sa kanya ngayon ay Uncle Red. Siya ay 38 years old, byudo at may isang anak na lalaki na kasalukuyang nag-aaral sa abroad. Now, dahil daw sa nalulungkot siya at naboboringan sa buhay niya, ay nag-decide siya na mag-cosplay as a woman online. Uy! Bakit nga ba itong 1,691 to be exact na mga kalalakihan ay nahuhulog sa patibong ni Uncle Red, ha? Bakit kaya hindi sila nagwo-walk out once malaman nila na hindi pala babae <laughs> yung bebembangin nila? Okay, one! Kasi libre. Hindi nagpapabayad si Uncle Red. Nag-request lang siya ng mga tokens or Mga symbolic gifts pag pupuntahan siya ng mga ito sa bahay niya. At usually, ito yung kanyang mga pang-araw-araw na pangailangan, gaya na lang ng bigas, cooking oil, gatas, prutas, or anything na afford ibigay sa kanya. <laughs> Yun nga, many felt na hindi naman sila nagre-risk masyado, no legal danger, and no financial cost. Number 2, magaling mag-manipulate si Uncle Red. Napakagaling niyang umiwas sa mga confrontations. And here's number 3. I think kasi nandun na yung desire ng mga lalaki na pumupunta sa kanya na <laughs> mabebembang siya, di ba? Tapos na-master na din ni Uncle Red yung pagboboses babae niya. Aside from that, lagi pa siya naka-face mask ha, hanggang sa the very last moment na alam niyo yun, bago pa sila makareact ng putya, hayop ka, hayop ka, lalaki ka pala. Eh, nakapasok na yung sandata nila <laughs> doon sa wet po ni Uncle Red. So, it's too late na. Oh, nasarapan na sila. Oh, nakaraos na din. Oh, paano pa yan? <laughs> Oh, di ba? Huli na para umalis sila. Diba? And yun nga, during their convo, him by using free intimacy or free experience as a bait, eh, marami talagang naiinganyo. Kaya yun nga, dumami ng ganyan yung kanyang mga nabiktima. Ngayon, yung scandal na to ay nakapublic na at itong 1,691 na kalalakihan ay hinaharap na yung consequences ng kanilang mga actions. Kasi yung identities nila na-expose na online eh. Siyempre, nakilala sila ng mga pamilya at mga kaibigan nila. Nabisto tuloy yung kalokohan nila. Grabe talaga. Apaka-brutal ni Uncle Red. Hay, nako mga kasyopaw talaga. I hope this will serve as a lesson, also as a warning to everyone na be mindful of our actions. Kasi yung mga actions natin, desires, yung mga panloloko natin, and yung cost of chasing pleasure with no boundaries, will definitely lead to resentment. Masisira lang ang buhay mo and worse, masisira mo din ang buhay ng mga mahal mo. Kaya, be very careful. Huwag kayong maglaro ng apoy. Kasi, in the end, baka ikaw mismo ang masunog. That's all for today, mga kasyopaw. At ano ang masasabi niyo dito sa issue na to? Comment down below. And thank you for watching. Bye!